At ayan, isang mapagpalang umaga mga kamarites. Tayo ay naglalaba din. Magluluto tayo ng fried chicken na request ng aming princess. Nakamarinate na yan siya. Then, iko-coat ko lang ng crispy fry, harina, at saka cornstarch. Yan, samahan niyo ako guys. I-dip-dip lang natin dito. Fried chicken daw kasi ang gusto ng aming prinsesa. Fried chicken daw na medyo maanghang. Maanghang at maalat. Medyo lang naman, hindi naman okay. Habang naglalaba, nagluluto. Pero ano lang naman yung nilalabhan ko guys, kumot, then yung puti at saka yung mga sapin. At nagbabadya ang ulan, nakapalibot sa langit. Kaya bukas na tayo ulit magsasalang ng mga t-shirt at shorts. Ang aming daddy ay lumabas. Ayan, at ready na ang ating fried chicken. Isasalang na natin. Tapos tayo ay magsasalang din ng rice later. Pwede na palang pagsabayin at dalawa na pala ang ating saksakan here. Magpainit muna tayo ng kawali. Pero parang mas maganda pag ano.
Ipainit muna tayo ng ating kawali, guys. Tanggalin natin ang ating electric fan at hindi kinakaya ng powers niya. Maglagay na tayo ng oiling. Sinipon ako, guys. Sinipon ako sa crispy fry. Nalanghap ko lahat. Tumutulo ang aking iyuhog. Kailangan natin suminga. At ayan, hinaan lang muna natin ang ating kalans para hindi mabila. At magsasaing tayo ng 1 cup and konti. Habang pinapainit natin ang kawali natin, tayo ay magsasaing na ng rice. Guys, yung saing namin na isang takal. Pangkain namin ngayon at saka maghapon bukas. <laughs> Kung kumain kasi yung anak ko, parang ibon lang. Yung daddy lang namin ang medyo malakas kumain here. Naglalagay ako ng suka, guys, para hindi siya mapanis agad. Suka. Pero konting-konti lang naman siya. Ayan, isasalang.